Gamit ang social media, isang grupo ngayon ang nananawagang maibalik ang dating sigla ng Escolta sa pamamagitan ng pagkuha ng selfie sa iba't ibang bahagi ng naturang lugar. Live mula sa Escolta sa Maynila, si Cedrick Castillo may paandar.
Jessica, adaptive reuse, yun daw yung sinasabi nga, ibig sabihin ay kung kahit luma na, eh, kung may pakinabang pa rin naman daw at naaayon sa makabagong panahon, eh bakit hindi daw gamitin? Ano? Tulad halimbawa nitong Calvo Building na 1938 pa itinayo, pero yung mga opisina sa loob nito ay mga moderno, yung mga services. At sa panahon ngayon ng social media networking ay mas napakadali daw at mas epektibo na i-promote yung ganitong mga heritage sites.
Aim of this tour today is I'm going to tell you about the history of Binondo, as well as we're going to
Sa dinami-rami ng mga imbensyon ng makabagong panahon, ang social media na yata ang isa sa pinaka-epektibong paraan para paglapitin ang bawat isa. At dahil sa bilis kumalat ng bulong-bulungan gamit ito sa social media, napakabilis ding sumikat at magpasikat. Pero hindi lang daw mga in at bago ang pwedeng paputukin dito. Kahit ang mga napaglumaan na pwede at dapat naman daw talagang balikan. Mula sa mga online petition tulad ng liham na ito na iminumungkahi ang restoration ng Metropolitan Theater sa Maynila, hanggang sa mga imbitasyon sa social networking sites para libutin ang mga bakas ng nakaraan. Ika nga, old meets new.
What better way na para ipakilala to sa kanila using a medium na sobrang pamilyar sila.
Sa walking tour na inilatag ng grupong Heritage Conservation Society Youth, ang Escolta na minsang naging isa sa pinakasikat na kalye sa buong bansa, ang tila muling bubuksan para sa makabagong salinlahi. At dahil henerasyon ito ng pagsiselfie, bakit hindi raw gawing background ang mga makasaysayang gusali ng Escolta? Sa kahabaan lang na Escolta, 10 mga sinaunang gusali na ang pambatong hirangin bilang National Heritage Sites. Sinampula namin ang walking tour mula sa First United Building na elevator pa lang, vintage na.
Ito isa sa mga oldest working elevator. As in, dito mo manual pa siya. Dito, madaming mga sikat na tao yung nag-office dito dati, katulad ng sa RBQ Productions ni Dolphy dito sa dalawang kwarto na to. Dati siyang, hanggang a few months before his death, dito siya nag-office.
Ang Old PNB Building na minsang naging isa sa pinakamataas na gusali sa buong bansa. Narito rin ang Calvo Building.
Dito ang actually finound ng Channel 7. Oh, DZBB, dito.
Nung panahon pa ni Uncle Bob yon, radyo pa lang.
Ang Capitol.
Dati kasi, dalawang theaters ang nasa Escolta, yung Capitol, saka yung Lyric. Noong panahon kasi, wala pang mga mall, so yung mga sinehan, mga standalone theater.
Alamin din ang love story sa likod ng gusaling El Hogar.
Pero isang taga-Peruvian account, so marami siyang pera, pinakasalan niya yung isang Zobel de Ayala. So wedding gift niya,
At silipin ang transformation ng Juan Luna Building, heritage sa labas, pang-corporate ang loob.
medyo nakalimutan na talaga ng mga tao kung ang Escolta. Maging aware tayo, kailangan natin matandaan na meron tayo nito para maalagaan natin.
Jessica, bukas dapat nakaschedule yung event ng Heritage Conservation Society Youth, yung selfie Escolta. Unfortunately, ay nitong mga nakaraang araw, napansin naman natin na medyo nag-uulan. Ano? So bukas, ito po ay postponed, pero pwede naman daw mag-log on dun sa Facebook page ng event para malaman yung pinakahuling update, Jessica.
So tuloy pa rin yung kampanya kahit na postponed yung event bukas, Cedric?
Tama yan, Jessica. Tuloy-tuloy yung kampanya, tapos yung event na na-postpone bukas ay definitely daw itutuloy nila. Talagang magchichempo lang sila na medyo gumanda yung panahon. Kaya daw mag-tune o mag-log in na lang daw dun sa kanilang Facebook page para malaman yung updates. And pwede pa rin naman daw na kontakin yung Heritage Conservation Society Youth para dun sa mga walk-in tours naman na grupo-grupo, pwede mag-tour dito sa Maya Escolta, Jessica.
Magandang proyekto yan kasi, Cedric, sa ibang bansa nga, yung mga lumang gusali protected, hindi mo pwedeng galawin eh. Dahil, di ba, pamana yan ang kasaysayan. Eh, dito sa atin, yung mga lumang istruktura, eh, mabilis inaano eh, dinidemolish para gawing bago. Sayang. So at least dyan sa Escolta, meron tayong ipinapakitang pagpapahalaga dito sa ating kasaysayan.
Tama yan, Jessica. Ang sabi kanina nung na-interview natin sa Europe nga daw, eh, makikita mo yung mga facade, puro mga luma, ano, yung architecture nila. Pero kailangan lang naman dito is yung matindi o magandang retrofitting. Pero ang sinasabi nila is na nakikita rin natin sa ibang bansa na yung magandang facade na luma, tapos samahan mo o salpakan mo ng moderno nga mga infrastructure sa loob, ay napakagandang fusion, kumbaga, ng luma at saka ng bago, Jessica.
At saka sayang eh. Alam ko yung mga building na yan, maganda pagkakagawa eh. Diba? Yung mga foundation talagang materyales fuertes na nung araw eh, yun ang ginagawa nila. In any case, maraming salamat sa iyo, Cedrick Castillo, sa iyong paandar.